Nakahabol ang bunsong anak ni Jaclyn Jose na si Gwen Garimond Guck sa huling araw ng burol ng aktres hanggang sa ito inilagak na sa kanyang huling hantungan at ito ang kanyang madamdaming mensahe para sa kanyang yumaong ina. Halina't sabay-sabay nating panuorin at alamin ang video ito na tiyak magpapatulo rin ng inyong mga luha. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Maraming salamat! Nakarating ang nakababatang kapatid ni Andi Eigenmann na si Gwen Guck sa interment ng namayapang aktres na si Jaclyn Jose. Makikita sa litrato ang anak ni Andi na si Ellie, Gwen, Andi at fiancé ni Andi na si Philmar Alipayo. Pitong araw na ang nakalipas mula nang matuklasan noong linggo March three, twenty twenty-four ang wala ng buhay na katawan ng premyadong aktres na si Jaclyn Jose sa kanyang tahanan sa Loyola Grand Mansion, Marikina City. Isang malungkot na balitang ikinabigla ng lahat. March two, twenty twenty-four nang bawian ng buhay si Jaclyn at nitong linggo ng hapon, March ten, inihatid ang kanyang cremated remains sa The Garden of the Divine Word Columbary sa E. Rodriguez Senior Avenue, Quezon City. Inilibing ang mga labi ni Jaclyn isang araw matapos dumating ang kanyang bunsong anak na si Gwen na nag-aaral sa Amerika. Hinintay lamang ang pagdating ni Gwen mula sa U S pero nauna nang umuwi sa Pilipinas ang ibang mga kapatid ni Jaclyn na permanente nang naninirahan sa Amerika. Sa kanyang pagpanaw, tatlong pelikula pa ni Jaclyn ang hindi pa naipalabas sa mga sinihan, ang Pieta, Poon at Acetylene Love na pawang mula sa direksyon ng award-winning director na si Adolfo Alix Junior Bago pa man binawian ng buhay si Jaclyn, may plano nang ipalabas sa mga sinihan ng Pieta sa April twenty twenty-four pero nagkaroon ng special screening ang pelikula noong December twenty twenty-three. May mga eksena pa si Jaclyn sa Poon at Acetylene Love na hindi pa nakukunan at ito ang gagawa ng solusyon ni Adolf. Co-star ni Jaclyn sa Poon si Ronaldo Valdez na sumakabilang buhay naman noong December seventeen, twenty twenty-three. Matatanda ang naging kontrobersyal ang pagpanaw ni Valdez dahil kumalat ang video nang imbestigahan ng Quezon City Police District ang kanyang pagkamatay na dahilan para matanggal sa pwesto ang tatlong pulis sa Station eleven. May mahalagang aral na natutunan sa nangyari sa investigasyon sa kaso ni Valdez na nag-viral ang video na kuha noong rumesponde ang pulis sa bahay nito. Nang matagpuan ang bangkay ni Jaclyn, tiniyak ng kanyang mga kamag-anak na walang ibang tao na makakapasok sa tahanan niya at ipinagbabawal din nila ang mga cellphone camera na pwedeng gamitin sa pagkuha ng video at larawan. Nakontrol din ang pagpasok ng mga tao sa village na tinitirhan ni Jaclyn Jose. Ibinilin agad ng mga kamag-anak niya sa gate security personnel na itawag muna sa kanila ang lahat ng mga tao na darating at magsasabing pupunta sila sa tahanan ng aktres. Ito ay para mapangalagaan ang privacy ng aktres sa huling pagkakataong nakita ang kanyang katawan bago ito ipinakremate noong Lunes, March four, twenty twenty-four sa Arlington Memorial Chapel, Araneta Avenue, Quezon City.
Or so of my life, she was Tita Jaclyn, one of the many titas who would share a table with my mom at the countless children's parties she would attend each year. I don't remember interacting with her that much, aside from the usual beso. She was just that tita who appeared with a facial burn on T V, and that tita who had a daughter who looked like a doll and almost never spoke.
After many years of not seeing each other, her daughter and I would again cross paths. That's when I got to know her more, and when she became Tita Jinky. She was indulgent, fun, and as we usually put it, cowboy. She would at times join Andy and I on our dates to the movies, to Fully Booked, and to restaurants. She would always cook for me whenever I visited.